Narito po ang ating love horoscope para po bukas, araw ng Martes, Hulyo labing-sais. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, sa kabila ng katigasan ng iyong ulo at hindi pakikinig sa iyong relasyon, ay nariyan pa rin siya at handa kang alalayan. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya kanyang intindihin. Kaya maging maingat din na huwag sagarin ang kanyang emosyon at ang kanyang damdamin. Ang iyong maswerteng numero para sa Aries ay ang tres at ang dose. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, maswerte ka sa kinakasama mo ngayon dahil sa ipinapakita niya sa iyo, da- dahil sa ipinapakita mo sa kanya, matagal ka na niyang iniwan. Ngunit dahil sa labis niyang pagmamahal, ay mananatili pa rin sa iya, siya sa iyong tabi. Ang tanong, hanggang kailan? Ang maswerteng numero ay ang kwatro, ang kwarenta at ang singkwenta y sais. Para naman sa Gemini, dahil sa init ng ulo mo sa iyong trabaho, hanggang sa iyong pag-uwi ay dala-dala mo ang init ng ulo na ito na magiging sanhi ng pagkakaroon ninyo ng hindi pagkakaunawaan ng iyong mahal. Dahil siya ang iyong mapagbubuntungan. Ang maswerteng numero ng Gemini ay singkwenta y tres at ang setenta y otso. Para naman sa isang Cancer, isang bagong kasamahan sa trabaho ang maging third party ng inyong relasyon. Hindi mo magugustuhan ang pagiging malapit niya sa iyong karelasyon kahit hindi pa naman sila gaanong magkakakilala. Kaya maging mapagmatsyag. Ang maswerteng numero ay ang katorse at ang twenty-four. Para naman sa Leo, malalagay sa alanganin ang inyong pagsasama dahil sa iyong mga in-laws. Kung nais mo na huwag masira ang inyong relasyon bilang mag-asawa, kailangan mong mag-adjust para sa kanilang, para sa kanyang mga kamag-anak. Ang maswerteng numero ng Leo ay ang kwarenta at ang sesenta y siyete. Para naman sa Virgo, madali kang ma-attract sa isang bagong kakilala na nasa stage ka pa ngayon ng pag-move on. Makakahanap ka ng taong magpabali, mapagbabalingan mo ng iyong kabiguan at makakatulong sa iyo na makaahon. Subalit kailangan mo ring mag-ingat dahil baka sa huli, ikaw na naman, ikaw na naman ang mabigo. Ang maswerteng numero ng Virgo ay ang diyes at ang onse.
Para naman sa isang Libra, maswerte ka dahil mabibigyan ka ng pagkakataon ng langit na makabalik sa relasyon na minsan mo nang tinalikuran. Kaya naman huwag mo na sayangin pa ang pagkakataong ito na maaaring maging huli na. Gawin mo ang the best mo para sa kanya. Ang maswerteng numero ng Libra ay treinta y tres at ang kuwarenta y dos. Kapag naman ikaw ay isang Capricorn, maging mahinahon dahil sa araw na ito ay matutuklasan kang lihim ng iyong minamahal na hindi mo sukat akalain niya na magawa niya ang mga bagay na ito sa iyo. Kaya hindi mo maiwasan na sumama ng husto ang loob mo sa kanya. Ang iyong maswerteng numerong ay ang twenty-five at ang treinta y kuwatro. Para naman sa isang Sagittarius, isang tao na dating dinadaan-daanan mo lamang ang makakakuha ngayon ng iyong atensyon. Ngayon mo lamang mapapansing maganda niyang katangian nag na nagpapangiti sa iyong puso at nagnanais kang mapapalapit sa kanya. Ang maswerteng numero ng Sagittarius ay ang katorse at ang labing siyete. Para naman sa Capricorn, magkakaroon ng malaking posibilidad na matupad mo ang pangarap no, mo na makasama sa isang proyekto ang taong matagal mo ng lihim na minamahal. Dahil dyan ay ang laki ng katuwaan ng iyong puso. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang diyes. Para naman sa Aquarius, mas magiging maaga, mas magiging magaan ang daloy ng inyong relasyon ngayon matapos ang seryoso ninyong masinsinang pag-uusap tungkol sa nagiging problema ninyo noong mga nakaraan. Kaya naman, mapapanatag ka na rin sa wakas. Ang maswerteng numero ng Aquarius ay ang sais at ang dose. Para naman sa Pisces, hindi pa siya ang taong inilaan sa iyo ng tadhana para makasama mo sa habang buhay. Maghinay-hinay ka muna sa pagbibigay sa kanya ng lahat ng anumang mayroon ka. Malaki ang tsansa na pagsisihan mo lamang ito sa bandang huli. Ang maswerteng numero ng Pisces ay treinta y singko at ang kuwarenta y sais. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo labing sais.